Mami. Ilan taon na ba si Mami?
74 po.
74. O isang taon na lang, pwedeng tawagin ng matanda na to.
<laughs> Bata pa pala ako.
Okay. Ano bang masakit sa inyo, Mami? Balakang.
Masakit.
Bukod sa balakang,
Ito na, di ba?
O lumbar. MRI na yun eh, may
Lumbar.
patingin.
Sir, nawala niya.
Wala, nawala yung MR ko.
<laughs> Sobrang tago niya.
Pagka ganun, katulad niya, may ganyan kayo.
Yun nga sana, sir.
Oo.
Mm.
Hindi, kahit ninyo dalhin yung cellphone. Eh, araw-araw nyo yung dala yung cellphone, di ba?
Opo. Oo nga, hindi. Nawala sa ano.
Anong files na dala ni nanay? Anong reference natin ngayon?
Wala po kasi nasa isang ano yun eh, isang malaking ganito kasama isa.
Natago ko.
Pero ano yung naging, ano yung, oh, ano yung natatandaan yung findings niya?
Findings po. Ang sabi kasi ng doktor sa amin,
Wala naman siyang fracture. Ano bang nangyari sa kanya? Una pala.
ang una kasi kaya nagkaganyan siguro yung pagkadulas niya. Nadulas kasi yan eh.
Yun. Saan siya nadulas?
Sa, yung pag-alis namin, sa ano lang, parang pababa kasi yun. Master na padulas siya. Tapos, nainda niya, ilang buwan ka rin na ratay nun, ma?
Hindi matagal na ito kasi kung maggagawa ako ng magtatrabaho, hihigpitan ko yung katawan ko para maka...
Oo.
Mahalaga kasi, mami, kung na-fracture ba kayo before. Kasi cracking ano dito, cracking, stretching, massage. Kaya kailangan natin ng assessment.
Mm.
Ngayon, ano yung natatandaan yung ilang araw siya nakaratay nun? Nung nadulas?
Ilang buwan yun, yung hindi ka nakatayo?
Ilang buwan?
Ah, matagal din yun.
Ilang buwan?
Mga...
Matagal din. Kasi doon natin maibabase kung anong trauma ang inabot niya eh.
5 buwan. Oo.
Kasi pag marupok na, ay pag matanda na tayo, marupok na yung buto natin.
Mga 5 buwan.
Pag na-slide tayo, siyempre siya, may tayo. Pwede pa tayong pag nadulas, pwede pa tayong tumambling eh. Si nanay pag nadulas, ang dulas kasi ng maedad, saldak. Kasi hindi nila itinutu. Bihira yan na gano'n, talagang bagsak kung bagsak talaga yan mga yan. Ganon yan sila.
Pero yung nadulas naman siya, ano yun eh, 15 years ago pa yun.
Nadulas ako sa tubuhan, yung nagpagagamas ko, bumagsak ako, gumanon ako.
Uy!
O yun ba naman si Mama may kailangan may ate talaga?
Esyad!
Baka mamaya, baka lumala.
Esyad!
Baka dumiretso.
Ba? Baka ma-slide kayo, dito kayo mapili.
Kaya nga bumagsak ako, sabi ko.
Nagulat ko sir.
Nagulat ako sa inyo, baka may pumigkas yan.
Diretso bagsak.
Roy, may tissue. Sige. O eh, nagaganon pala ni nanay yung katawan niya. Di ibig sabihin, malakas pa.
Oh, tapos yung doon sa lumbar, yung pinakita, yung buto niya, di ba, yung sa buto kasi natin, di ba ito?
At saka dito po, na anuhan po dito na.
Parang, ay, ito yun, ito. Yung pinaliwanag, parang ito, wala na raw.
Wala na.
Kaya naipit yung mga ugat-ugat niya, kaya konektado daw po pag magtagal dito.
Ah, okay. This problem.
Hindi na siya
Tama. Tama yun. Yung sinabi ng doktor. Ang ibig sabihin ng doktor, yung mga annulus dismo or annular, nawawala na. Kasi no, pag umiidad tayo, yun yung tinatawag na degenerative change. Osteodegenerative change. Based dun sa sinasabi nyo, nawawala to.
Oh, gusto tanggalin yung buto. Yan, yung butong yan, tatanggalin at papalitan.
Hindi ito po to.
Ay, hindi, ito po. Ito.
Ito, vertebral body. Tatanggalin yan.
Tatanggalin daw to kasi nga yung ugat daw niya aayusin kasi naiipit. Kaya daw, yun yung Ano, kaya sobrang sakit daw pag maglalakad. Yun ang sabi, paliwanag sa kanya doktor.
Tubigin mo, Roy. May umipit. May umipit sa ako. Hindi, isa pa. Ito, lahat. Dito, dito. Dito. May umipit. Yun. Tanggalin niyo muna ito, Nay.
Akin.
Okay, relax lang, Nay, ha. Higa ka matagilid, Nay. Tanggalin mo natin ito, ha.
Ay, sige.
74. Okay, relax nyo lang, Nay. Huwag yung lalaban ng katawan nyo, ha. Kikilitiin ko lang ng konti. Sige, dahan-dahan lang. Isa pa. Kabilang side. Okay, relax lang. Okay, huwag niyo labanan, Nay. Isa pa.
Oo.
Grabe, bubo.
Oo, narinig ko.
Dapa.
Ang lakas.
Sakto niyo po yung mukha dito ngayon sa butas.
So naman sa hilot-hilot ko, wala <laughs> nangyayari. Bugbog na.
Pero yun, delikado yun sa mga kailangan may knowledge about sa mga ano.
Ayun din po ang sabi sa amin ng doktor. Pwede raw siya mag-therapy yung ganyan-ganyan. Basta yung nag-aano.
Basta marunong yung mag-handle.
Opo.
Kasi ito katulad to, may edad na to, hindi rin pwedeng bigla-bigla mo.
Opo.
Yung tinuturo mo gano'n, mababasag yung mga yan.
Ayun nga po ang sabi.
Marutong na ang buto nito, 70.
Kapag hindi raw, ano, yun nga ang magiging, kaya hindi raw basta-basta pwedeng ipagalaw dahil
Hindi pwede basta-basta. Kailangan marunong talaga.
kaya nung sinabi sa akin ni Ma'am Joy yung tungkol po sa inyo, ay, naengganyo po talaga ako, Master, sabi ko.
Kasi gabi-gabi kami nanonood, Master, pag uwi namin.
Master, ayaw pa pumayag niya, Master.
Maraming mas matanda pa kay Mami. Nasa aking ano na yan, nasa aking mga kamay yung tansya.
Ayaw pumayag niya, kaya pinilit lang namin mag-asawa.
Pero hindi mo naikwento na galing kayo ng La Union para magpahilot.
Darating talaga yung panahon na nasisira na yun. Kahit tayo, ako, kayo, sira yun. Dahil pag umiidad tayo, nawawala yung sustansya nun.
Ah.
Pero yung ganyang edad, hindi na pwede ipa-opera.
Yun nga po.
Baka hindi niya na Kayang i-accommodate yung stress pagka
Tinanong ko nga yung doktor, yung sa chance, di ba, yung sa percentage, yung gaano ka-successful, sabi niya, oo.
yung guarantee.
Sabi niya, baka hindi natin masabi, baka si nanay yung pinakaunang na-fail po. <laughs>
Na ano na?
Parang hindi.
Mafe-failure daw, master.
Mafe-failure niya, siya ang pinakauna, si mama, natakot na kami.
Hindi kinaya ng pain toleration niya.
Dahan lang.
Oo.
Kaya naman pala ni mother eh.
Hindi, yun lang talaga, sir. Tsaka yung paa niya, pagising niya, ito, tumitigas na to, nakaganon.
Taas niyo po yung balakang niyo, ma'am.
Kasi nga yung sciatic nerve.
Ah, yun po ba yun?
Ma'am, taas niyo po ito.
Taas mo yung balakang.
Balakang.
Mabalakang mo daw, taas mo.
Yan.
Lalagyan ng unan.
Yun.
Okay po.
O, hawakan mo lang yung binti niya, Roy. Kaya ni mami to. Kasi,
Lumaki rin sa hilot si mama.
kaya ko rin to. Kumbaga, tansya ko na to. Okay, inhale.
Hingang malalim na.
Isa pa, nay.
Hingang malalim.
Inhale. Yun, exhale.
Yan, buga.
Down. Yun, tumunog.
Ang galing.
Diyan ka lang.
Thank you to ma'am.
Yan, o. Di ba kaya nating i-handle ang may mga edad? Ngayon, mami, mas mararamdaman nyo pa yung mga pagginhawa na 1 to 2 days makakaramdam kayo na ano kasi first time eh.
Opo.
Mga parang mild, mild muscle pain reaction. May, hindi naman masakit. Kumbaga, parang may pain pa rin ng konti kasi nga sa mga na-adjust.
Opo.
Pero 3 to 4 days, mas maganda pa yun. Tsaka yun ngayon, yung pakiramdam nyo ngayon, mas aalwan pa siya. Masakit pag nakalatag?
Hindi.
Hindi. Okay lang? Okay. Kasi pag may nakalihis na vertebrae dyan, pag nilatag mo yung tao, parang may nakatukod.
Ah, hindi komportable.
Oo. Pero kung walang hindi naiirita, ibig sabihin good yung adjustment.
Ha?
Yung
Hindi na, nay. Okay.
Manhid yan po yung paa niya.
Manid.
Manhid, di ba, ma?
Manhid po.
Ito.
Opo, yung mga ano niya. Dati isa lang. Nung nagtagal, naging dalawa.
Sa ano to?
Manhid ang mga.
Diabetic. Sa paglapot ng dugong ano.
Pero good po yung sugar niya, mas.
Good yung sugar niya.
Opo. Nagbibilib nga yung doktor kasi yung sugar. Hindi mahilig sa matamis si mama ko, soft drinks walang mahilig.
Pag nakakaramdam kayo ng pamamanhid, lalo magkasabay, sa blood circulation na yun, maaaring sa yung mga bloodstream niya naaawat. May mga kolesterol.
Ah,
Yun yun.
ayun.
Kasi, kung talagang masakit ang balakang nito sa sciatica, single lang. Pero pag dalawa, namamanhid, blood circulation yun. Hindi siya ano, hindi siya pilay sa mga ugat yun na nagbabara-bara.
Tumitigas yan, ma, di ba, pagising niya, nakaganyan siya, nakatango, tas tigas na tigas. Tas itutuong niya ulit gano'n. Ay, hindi, hindi na pa
Siyempre hindi naman frozen shoulder kailangan.
Sige nga, Nay. Upo kayo.
Yung
Sige, huwag kayong maglagay ng brace. Try niyong lumakad. Try niyong tumayo.
Alalayan niyo
Ay, oo.
Sige. Try niyong tumayo. Lumagotok yung balakang ni nanay. Dapat yan. Oh.
Ah.
Oh, dito.
Oo.
Huwag kayong tumakbo.
Hindi po. Matutumba po ako pag hindi ako
Okay naman, walang masakit.
Yung talampakan ko talampakan.
Ah, upo. Upo kayo. Upo kayo. Yung talampakan nyo ang ano, parang manhid, parang walang pakiramdam.
Oo, opo.
Ganon. Pero sa balakang, okay naman ah. Yun dyan, pag ganito. Pero yung talampakan nyo, yun ang namamanhid.
Oo. Ito po, oh. Pareho po.
Kaya pala. Ngayon, ano yan sa blood circulation na yan. Pag manhid. I-massage-massage nyo lang yan day by day. Ganun-ganun yan lang din. Kagaya ng ginawa ko, massage-massage nyo lang. Pag nakahiga si nanay, okay na yan. Maano yan. Tapos, nay, mag-kain-kain kayo ng ano, yung dahon ng malunggay. Kumain kayo niyan, ha? Dahon ng malunggay.
Ilalaga lang po.
Basta, kung anong luto, tinola, or ano. Pag kahit noodles, ako nilalagyan ko yan eh. Yung noodles, nilalagyan ko ng dahon ng malunggay eh.
Giling din.
Ayan, kumain kayo niyan. Sa mga ano yan, sa mga gulay-gulay na lang yan. Kaya na yan. Kahit wala nang gamot yan. Ang mahalaga, wala yung masakit dito. Pagka walang masakit dito, yung pamamanhid kasi hindi kagad nawawala yan. Sa lapot ng dugo yan. Sa mga bumabara sa mga ano, sa bloodstream natin. Pagkamanhid. Kaya pala ganun maglakad si nanay.
Opo, parang siyempre ano.
Pero kumusta naman kayo, nay? Kumusta naman ang paramdam nyo? Okay naman kayo? O hindi? Okay lang kayo?
Ayos din rin po. Pero nandiyan pa rin po ang ano niya.
Dito. Okay. Sige, nay. Yung ano kasi, hindi yan basta-basta. I-massage-massage lang dito sa paa. Dito lang ang kaya natin ano, yan, dugo nga yan. Pero malaking bagay kasi pag namamassage.
Opo.
Pero maggabay pa rin kayo, nay, ha? Huwag kayong magtitiwala sa ano, ng, kumbaga solo. Baka matumba kayo, kailangan may hinahawakan kayo. Ang mas maganda kay nanay yung apat.
Ayaw po niya.
Meron na po ako noon.
Meron siya nun.
Pag nagtagilid po yun, hindi ko man hanggang matutumba. Kaya ang ginaganon.
Ginaganon yung pinapadulas. Pinapadulas-dulas lang yun.
Eh, paano bukid man po yun sa amin?
Ayun lang.
Opo,
Ganun.
Bukid pala.
bukid sa'min po.
Bukid po.
<chuckles> Hindi ano
Hindi
Sige. Okay. Sige, Nay. Ang gawin nyo, kahit pa paano i-massage-massage yung paa ni nanay.
pabagsak pa.
Sa blood circulation yan.
Opo.
Yan, yan pa ang ano, manhid ano.
Namamanhid.
Tagilid gano'n. Dito sa paa.
Yung manhid mo?
Dito ka, ma'am.
Ninerbyos ako, master.